sa Santa Rita, no? O adisir ko magsugod ako eh, sa iyong buong akong pagtahod sa muang uh, spiritual advisor, si Father Glenn Acosta, nga naningkamot yun nga adunay mahitabo nga Bible Rally kada kapilya, no? Sunod sa usa katungig, matuyok tanan ang sakop sa Santa Juana nga parokya. O sa Bible Apostolate, si Father Edwin Desina, o ang presidente sa Santa Juana chapter, si Bro Ricky Pation, Upan kang Brad uh, Sabatin. Yes, o. Oh. O sa tanan si FB Karol Ganadili, uh, Brother Eric Kausayan. O Samuel, sa amuang presidente sa Diocese of Tandag, Catholic Pentecostal chapter, si Brad Rusby Alihabu, nga nakakaroon mo rin mo pamahayag o niya. So, di ako karoon, aron akong i- eh claro no, kay ang akong tema, mahitungod sa mga larawan ng kuno Dios Dios sa mga Katoliko. O siya, Scotrosay, sa akong katawahan, nagakalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Tungod kay kulang sa kahibalo ang Katoliko, basahan na yan sa Exodus, uh, Kapitulo 20, no? sa 5 nga ayaw kamu pagbuhat o mga larawan nga inyong simbahol di ba ang pangutana gising ba ba nato ang mga larawan ingon nga Dios ha lain man mo tinanawan <laughs> so wala nato gi simba pero kanunay ipasalin sa mga pastor no mga pastor sa dili ingon nato nga kita kuno nagsimba sa mga larawan, no? Sa mga diyos-diyos. O niya -diyos. ato, unang punto no, wala nato gisimbaan mga larawan, no? Mugamit ta og libro sa Katoliko kung unsay gitudlo sa simbahan. Oh. Katekismo ng Pilipino, no? Katoliko, no? Sa English, Catechism of oh, pilipino Catholic unsa na atong mabasa, no? Paragraph 929. Ang mga larawan o mga hulagway walay gahum sa ilang kaugalingon. Makatabang hinuon sila kanato sa pagpakigsuod kang Hesus, Maria o sa mga santos. So unsa na atong larawan? Walay gahon So wala dahil nato gi paka Dios, gi mo Dios Dios. Unsa man ta magampo Katoliko? Amahan namo nga naa sa langit. Wa man ta magingon nga amahan namo naa sa rebulto. Amahan namo nga naa sa mga rebulto, di ba? Wa man ta lagi no? Pero ilagit ipamugos, no? Bisag klaro na sa atong libro nga wala di ay gitudlo nga og Dios ang mga rebulto. Di ba? Onya diri sa atong katigising of the Catholic Church na adiri ang tanan mga katesismo nato. No? Muna ka mo mga katuliko, adisin mo mabaluhin sa laing sikta, inyo sang tunan ang atong mga bisik ng katesismo. Kaya mo yung hinungdan na madanita sa mga pastor tungod kay kulang manta o kahibalo. Tapulan mo seminar, di po hinimba, Kini ra bang dihinimba mo kusog magbagulbol no? So musimba kita, di ba? So there is a catechism of the Catholic Church paragraph 21 dito sa may mabasa. The holy of faith to sacred images is a respectful veneration not the adoration due to God alone. Kung sa kuno, veneration, paghatag lang o respeto. Halimbawa, ang imong picture sa imong mama, imong yung taguan, imong i-display sa imong balay. Pero wala na nagpasabot, nga mauna na imong mama, kanang naasa, larawan. Dili na siya mao. Halimbawa, nakuuyab ko sa ni Abroad o FW. Gihaluk-halukan na ang iyang larawan. Wala na nagpasabot na kining larawan, mauni akong uyab. No? Kundi ang gilarawan sa larawan, mauni akong uyab ingana po ng libulto. Dini di mao ang atong ginoo. Kundi ang larawan ni Maria, og larawan Christo, ni Benjen Maria o larawan ni Jesus Kristo, Pero dini pasabot nga mao na mao nagid ni ang atong Diyos. Di ba? So mauna na siya ang panudlo sa sibahan. Biniris So karon sige sila gamit o mga bersikulo. Hadlok-hadlok ang mga katuliko, di ba? Na Ayaw pagsimba o laing Diyos, ayaw pagbuhat o Diyos Diyos o larawan sa bisan unsa, dito sa langit o din sa yuta, o di sa tubig na anaa ilalong sa yuta. Ayaw pagyugbo sa bisan unsa, Diyos Diyos o pagsimba ni ini. O niya kitang mga katulik po, kay muluhod ba itatubangan sa larawan, no? So, maingon tayo ng pastor, O, tanawang, kamudi ay na. Kay inyong mapag yung pahir pahiran, Napoy Uban Katoliko atong rebulto sa Immaculate Conception diba na ito'y sawa doon eh kanoon sa sige nilang, pay -pay, nilang hila, ang napahira nila ang ito ng sawa di na si Bebe Maria oh, no? muna ibang tayo ninyo ang kalaban naman nun ninyong Gapi the Puran tumawa siya o oh. gamiton po nila ang Deuteronomy 4 sa ayaw ka mong paghimog mga larawan na inyong simbahon. Tanawang mga katuliko, gisimba ninyo ang mga larawan. Diba? Pero kung sa tayo ito ba, kaila? Biniris yon brady ay. Sa asa itong mga paragraf? CCC 2132. Diba? O Unya sa salmo, ang ilang mga Diyos hinimog sa plata o bulawan. Mga binuhat lamang sa tao. Tanawa inyong mga rebulto, gibuhat lamang sa tao. Kamu gid mga Katoliko ang gipasabot anay nga dit sa mga bersikulo. Pero ato muna naon mga isuon, kung magtuong ta og hermeneutics, no? Historical background, kanina panahon sa Exodus, Deuteronomy o Salmo, wala pa ang simbahang Katoliko. Asa man siya gi-address nganong nasulat man eh? Nganong nasulat man eh sa writer? Tungod kay ang mga Israelita na ulipon man sa Egypto o kabalutan na ang mga Egyptohanon daghan sila mga Dios Dios mauto na ang mga Israelita nadala nila nadala nila ang oh nadala nila ba di ba na impluwensyahan sila ba mauto hinungdan nga nang nag-ingon ang ginoon na ayaw ka mo pagbaton o pangalarawan nga inyong simbahun inyong nga Diyos wala siya mag inyong nga tanang narawan Ibawan ang inyong kaniya ayaw mong Pagbaton og larawan nga inyong simbahon kaya mapagunta na Gising ba sa katoliko ang mga larawan wala so tinuog yung ay nga wala ta nakasupak sa Exodus 20 versikulo 1 sa 5 Kung naay mo sa inyo nga, mong maning gitudlo sa Biblia, brad, ang tubag, maunapot na ang gitudlo sa mua. No? Pariha man ta, nga dili magbato mo larawan. Nga simbahon, wak uh, mo ang itong isimba glarawan. Karun, nagpapuhat, ah, uh, mga dinikatuloy ko nga, tanan ko nung no larawan ni Bawal. So, pangutala, pastor, kung tanan, larawan, gidili, Buot bang sagto na ang Diyos mo nagsumpak sa iyang magalingong balaod. Kaya nagpagawa ka po mga lalagan. No? Kab Kabat ka, mo ito sa Biblia at ang mga Israelita tungod sa ilang pagkasupakero, no? na ay mga sawa, halas, ganang gawas, ang mapaakan, mamatay, di ba? Ka, nakabasa mo, ala, Asawa lang ang versikulo. Nga, ang mga Israelita mapaakan, mga matay, karun, Nagpakiluoy sila sa Ginoo. Kung ikaw Ginoo, nganong ipaagi pa man imong larawan nga naamang kay gahom, no? Nganong gipabuhat man sa Ginoo si Moises, no? Pagbuhat og cross nga bronze nga naay naay sawa, no? Dan kita mo ng nang hospital kanang ilang logo, mauna siya kanang sa mga hospital ba, no? Masabot ana makaayo kay ang tanan nga mutan-aw ato dili di mamatay kung napaakan sa halas. So karon, kung bawal pa ang larawan, ngayon na pag-uhat ng ginoo ato, kakaya naman niya tambalan ang mga Israelita nga napaakan, di na, di na ipaagig larawan. So ang ginawa di ay katoliko. Kaya nagpahing mo maglarawan, di ba? <laughs> dili di na yung protestante ang ginoo, di ba? Asa ang tumabasa? Numerous Asa ang basa? Kapitulo 21, versikulo 8, mantot sa noybe. No? O giingan sa ginoo si Moises, paghimog larawan sa bitin nga brunsi, o ibutan ini sa tumoy sa ka tukol, o pangipaatas bitin, dili mamatay kung makatanaw ni ini. Unsa sa kuno, dili mamatay kung mutanaw ka ato. Kalon, kung daotan pa ang paghimog larawan, no? Nagpahimok man lagi ang Ginoo kuan. Pag narawa to, oh, kini. Ha? Huh? Arkas ka Ang Ginoo may nagpahimok ani, eh. asa man ni Exodus Kapitulo 25, verse 17, hangtod sa 22. So nagpahimok di ay ang Ginoo o Unsa to? Ribunto sa kirubin. So, ako minumduman mga isuon, nga naa di ay gidili na apoy gitugutan mao nang sa Leviticus chapter ilmu ninyo ang butang balaan sa dili balaan so kabalo ka dapat mo classify ra mao na dapat ang atong tibanan wala man sa dili katoliko ang ila ang kita nagarawon bawal na unya ang templo ni Solomon oh kita mo templo ni Solomon oh Punok kai larawan, amuk ko maklaro bani apo bani friend. Punok kai sia ug larawan, no? Ang ang bubong sa sulod sa timplo gikan sa salog hangtod sa ibabaw sa putahan, gikulitan ug mga larawan. Asa babasa? Ezekiel kapitulo 21 bersikulo 17 hangtod sa 19, kama bancingko, no? Napuno ug larawan sa mga palmira ug sa mga Kyubing. ang hulagway sa palmira o sa makirubin nag ulhos ulhos Karon, kung dautan ang pagbato o mga ribunto garawan di kasapan ba sa ginoo si Solomon wala so naan di ay larawan niya gidili o naapil larawan niya gitugot at itong hinungduman na naay duwang na klase kung saan ito icons and idols Unang Korinto Kapitulo 8 Versikulo 4 Unsa may gisulti ni San Pablo Ang Diyos Diyos Nagrepresenta Sa butang na dili tinuod Unsa kuno? Butang na dili tinuod Meaning wala mag Exist Karun, panutana nako sa inyo Si Virgen Maria Tinuod ba nga na ay Virgen Maria na taw Tinuod So dili kayo eh, siya matawag na Diyos Diyos kay ang Dios Dios mato di sa Pablo nagrepresenta sa butang na din meaning wala siya ay adlaw na tawhan wala siya adlaw na karos na matay no wala siya mag-exist yung bas kalibutan mo ni si Virgen Maria dili ni siya si Jesus Christ ni mo ni Jesus Christ dili Dios Dios kay nag-exist man existido man no sunod so, asa na oras Anak pala pa. so, sa Biblia, no? O sa to, ako ba nito? sa ito sa image? Icons ah, idols. Kini, o sa Malaysia? Icons. Kaya na ang tinuog man nga na nag-exist nga Bahi Maria. Tinuog man nga na ay nag-exist nga Kristo. Tinuog man nga nagkita mo ribulto ni Padre Pio. Di na siya Diyos-Diyos. Kay, ano tinuod man nga naay padre Pio na natao okay sa Biblia gipangandan man ang mga uh, mga Dios Dios no na si Mulo si Astarte si Baal si Asira nganong dili man na mo gamiton sa mga pastor nga klaro man sa Biblia nga naay mga Dios Dios na gimensyon oh, unang hari, kapitulo 18, versikulo 18, ato sa 19. Akong basahon, Mitubag tubag si Elias, dili ako ang naghimog kasamok sa Israel, kundili ikaw ang panimalay sa imong amahan. Kaya gisalikway mo no ang kasubuan sa si gino, O, misimba ka sa mga baal. Kisa gisimba? Si baal. Karun, tingo pa ang katawan sa Israel, dito sa bukit sa Carmel, o dada ang 450 kapropita ni Baal o 400 kapropita ni Asira nga gipaliyuhan ni Reina Jezebel. So naadi ay mga Diyos Diyos sa Biblia. So klaro na no. So kay oras naman lamit po sa isa dahil no. Sige. So at ah, uh, unta no na amoy na na learn gamay no sa akong tema. So sige. So diri na lang siguro ko o oh, uh, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ay gabi eh. Sa tanan.